Welcome to my channel Campboss Dar, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share and hit notification bell. Magandang balita, ang Centenarian Act of two thousand sixteen nagpapalawig ng coverage, Pilipino seniors edad walumpu pataas na makatanggap ng P sampung libong cash incentive. Ang Centenarian Act of two thousand sixteen nagpapalawig ng coverage, na Pilipino seniors na edad walumpu pataas na makatanggap ng P sampung libong cash incentive. Magandang balita, ang mga Filipino senior citizen na may edad eighty eighty-five ninety ninety-five ang batas ng senior na R A zero one nine eight two ay maaari na ngayong makatanggap ng P sampung libong cash incentive na ayon sa mga nabanggit na edad mula sa gobyerno ng Pilipinas pagkatapos amyendahan ng Republic Act one one nine eight two o ang Centenarian Act of two thousand sixteen noong ikalabimpito ng Pebrero, twenty twenty-four. Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand E. Marcos, Junior noong ikalabimpito ng Pebrero ang Republic Act one one nine eight two, na kilala bilang Act Granting Benefits to Filipino Octogenarians and Nonagenarians, bilang adaptasyon ng mga kasalukuyang benepisyo para sa mga Filipino senior citizens. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Pangulong Marcos ang kahalagahan ng pagdiriwang ng buhay ng mga senior citizen. Ang pagpapalawak ng saklaw ng Centenarians Act ay isang pagpupugay sa katangiang Pilipino ng pakikiramay, at sa ating kultura, walang mas mabait at mapagmahal na pangangalaga kaysa sa ating mga matatanda. Sa ilalim ng bagong batas, ang mga Pilipino, kapag umabot sa edad na walumpu, ay tatanggap ng cash gift na ten libo piso at bawat limang taon pagkatapos nito hindi na kailangan ng lagda ng mga senior citizen at person with disability sa mga kwalipikadong transaksyon sa mga online na pagbili ng pangangailangan ng mga P W D sa pagtaas ng mga online na transaksyon dahil sa bahagi, sa pandemya, at pagbabago sa panlasa ng mga mamimili, ang mga alalahanin ay itinaas sa pagiging karapat-dapat ng mga senior citizen, S C, at mga taong may kapansanan, P W D, para sa kanilang mga diskwento at kung maaari din nilang mailalapat sa kanilang mga online na pagbili ang pagpapalabas ng Joint Memorandum Number zero one Series of two thousand twenty-two, J M C one S twenty twenty-two, ng Department of Trade and Industry, D T I, Department of Social Welfare and Development, D S W D, National Commission of Senior Citizens, N C S C, National. Binigyang diin ng Council on Disability Affairs, N C D A, Department of Health, D O H, Department of Interior and Local Government, D I L G, at Bureau of Internal Revenue, B I R, na Ang mga kwalipikadong transaksyon na ginawa online o sa pamamagitan ng mga mobile application ng mga S C at P W D ay kasama sa mga transaksyon na karapat-dapat para sa diskwento. Gayunpaman, ang mga isyu tungkol sa kinakailangan sa pagpapatibay ay hindi natugunan ng pagpapalabas na ito. Sa pamamagitan nito, inilathala ng B I R ang Revenue Regulation Number eight two zero two three, na may petsang ikadalawamput lima ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, na nagbibigay diin na ang lagda ng B I R Commissioner sa iba pang bislite ng Centenarian Law para sa senior citizen. Ayon sa ulat, pinalawak ang Centenarian Act para makinabang ang libu-libong matatandang O F W, libu-libong matatandang Overseas Filipino Worker, O F W, ang makikinabang sa Republic Act, R A, Number labing isang libo siyam na raan at walumpu't dalawa o ang Expanded Centenarian Act, na ganap na ipatutupad sa twenty twenty-five. Sa isang balita noong Biyernes, sinabi ng Department of Migrant Workers, D M W, na inaasahan nito ang mahusay na pamamahagi ng mga benepisyo sa pamamagitan ng Elder Living System, isang programa na idinisenyo upang matugunan ang mga pangangailangan ng libu-libong matatandang O F W at kanilang mga pamilya. Nilagdaan ni D M W Undersecretary Dominic Tutay at Assistant Secretary Venecio Legaspi ang twenty twenty-four Joint Memorandum Circular, J M C, Number one sa Quezon City noong Nobyembre dalawampu't pito, kasama ang National Commission of Senior Citizens, N C S C, at ilang departamento ng gobyerno kabilang ang Department of Foreign Affairs, Department of the Interior and Local Government, at ang Commission on Overseas Filipinos. Ang C F O D F A D I L G D M W N C S C J M C ay nagtatatag ng mga alituntunin para sa pagbibigay ng mga benepisyo sa mga Pilipinong octogenarian, nonagenarian, at centenarian alinsunod sa R A one zero eight six eight at amendment sa Republic Act one one nine eight two, na nagsususog sa Centenarian Act. At sana'y naibigan nyo ang aking video, at kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe at hit notification bell, like and share para sa bagong video may update po kayo. Maraming salamat po.